Ito, baka yun yung, ayun, no? Baka iba yung makita niya.
Ay, ito, 12,000. Maliit. Para kay...
Pwede ba i-customize natin yung lagyan ng ano, signal light?
Hindi yata.
Oh, signal ano lang.
Kasi, ano lang talaga.
Side mirror lang. Side mirror lang pwede malagyan.
Pwede mo to malagyan ng ilaw siguro.
Oh, ilaw lang pala, no?
Ilaw. 9.5. Mga 9.5 dito. Oh. Pambatang pambata, oh. Ba't ito eh? Hindi mo kursunada to? Mga ganito.
8,000. Gulong pa ng ano to.
Oh, tagal maupod yan. Ito, 8.5. Ito, 7.5. Mga Enduro. 10,000. Mga two-stroke. Oh, ito. Little Monkey 50cc. Mga 49,500 ang price. Yan. Little Monkey. Tuling na to. Ito, 11.5 daw ito. Ano, 49cc naman daw ito. Two-stroke. Wheels and Toys. Ay, meron din tag 2,000, mga pang ano, pagka 3 years old.
Tapos Gado. Tapos Mindanao.
2.8, 3.8. Pang 3 years old.
Payag kayo na yun, Mindanao ka nun. Di na, putang ina, patayan dun eh. Wala kang magagawa. Ina mo dyan mag-resign ka. Resign ka.
5,000 naman yun.
Bago-bagong pulis, tanggal ka agad.
Alin?